Hello mga idol, for today's video ay kainan vlog na naman. Wala pa tayong rides mga idol kasi laging naulan. At eto ang masarap sa tag-ulan. Halika kayo, tikman na natin to, ang KyuKyu Ramen ninety-nine dito sa hypermarket ng Kadiwa. Sakto naman na wala akong pasok kaya agad-agad naming pinuntahan. At mukhang masarap nga ito mga idol kasi sa aming pagpasok dito wala nang halos bakanting upuan. Yun na nga mga idol kasi first time namin kumain ng ramen kaya medyo nahirapan kami sa pagpili ng kanilang mga menu. Basta ako tamang video-video lamang muna dito. Eto pala ang kanilang mga menu dito mga dol. Ipapasilip ko sa inyo kung ano ito. At para kung sakasakali kayo pupunta dito mga dol ay makapili na kayo. Eto na nga mga idol, tamang turo-turo muna si Mami Cel pero hindi siya sigurado. Kaya ako rin turo-turo din ako pero hindi rin ako sigurado kasi nga first time namin dito. Buti pa si Paula, meron siyang napiling kanya kasi nga laging nagsisearch ito sa TikTok at ito daw yung Ichiban Ramen ang masarap. At dahil Ichiban ang napili ni Paula at nag-Ichiban Ramen na rin ako, yung medyo spicy naman ang pinili ko. Kaya hala, for the go! Sheesh! Sa wakas at ang kapili na rin si Mami Cel at ang kanyang napili mga dol ay cheesy ramen tonkotsu. At nung nakapamili na nga kami mga idol at eto na, sinasabi na namin sa magandang kahera. Sheesh! Ang ganda ng ngiti ni ate. Kaya pala maraming pabalik-balik din eh. At yun na nga mga idol, saktong pagkatapos naming magbayad ay meron na rin dalawang bakanting upuan. At in fairness mga dol, high-tech na pala sila dito kasi meron silang ganitong aparato. Na at tumutunog lang ito pag natapos nang mai-prepare ang pagkain nyo. At yun na nga, dali-dali kong pinulot ang sukli, baka umunahan pa ako. Ciao. Eto pala lahat ang binayaran ko dito mga idol at nabudol na naman ako ni Paula. At yun na nga mga idol, ilang minuto at nandito na ang order namin. At in fairness ha, ang bilis ng kanilang serbisyo dito mga dol, hindi kami naghintay ng matagal. Mm, mukhang masarap nga ito mga dol, sa amoy pa lang talaga naman nakakatakam na. At kitang kita naman sa itsura ng ramen, napakasarap naman nito mamen. At eto na naman mga dol, tumunog na naman ang kanilang high-tech na aparato kasi kukunin ko na naman ulit ang order ko. At eto na nga yung sa akin, tulo laway nyo mamen. Naku po. At bago ko talaga ito nilantakan, akin munang binibidyo-videohan kasi kita nyo naman napakaganda ng kanilang pagka-prepare. You know, ikot-ikot, kahit gutom na, video pa rin. At eto na nga, nakaplastar na ang aking kamera. At ipapakita ko sa inyo mga idol ang aking unang subo dito. At eto na nga mga dol, banata na natin to. Baka matira pa ng iba ito. At totoo nga ang balibalita na ang ramen sobrang sarap. Sa sobrang sarap mga idol, pati chopstick kinagat ko na. At i-fast forward na nga natin to mga idol kasi lalagpas na naman ng three minutes ang ating video. At eto na nga mga idol, sobrang sarap, higop-higop, sige gol. At talaga naman napakasulit at sulit ang experience ko dito sa pagkain ng KyuKyu Ramen ninety-nine. Dito lang sa Kadiwa, sa hypermarket sa may katabi ng Jollibee ito. At kung ikaw lang naman ay taga-area, hala, sugod na mga tropa. At dalhin nyo na rin ang inyong mga jowa. Ay!
So guys, uh, nandito kami sa KyuKyu ninety-nine dito lang po sa hypermarket po sa Kadiwa mga idol. Yan. Sulit po, panalo. Ayan, sa Q Q. Yan, shout out, shout out. <laughs> Yan, maganda at mga pogi. Thank you. Salamat.